Alamin naman natin ang sitwasyon ng Laguna de Bay at kalagayan ng mga residente na inilikas dahil sa pag-apaw ng creek kagabi sa San Pedro City sa Laguna. At live na maghahatid ng mabilis na balita si Michelle Giliang. Michelle, kamusta ang sitwasyon dyan?
Ralph, nagbabala ang otoridad sa mga residenteng nakatira malapit sa Laguna de Bay sa posibleng paglikas dahil umapaw na ang tubig sa lawa. Dito sa San Pedro, Laguna, tuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan pero kumpara sa sitwasyon kagabi, maayos na ang lagay ng mga residenteng nirescue mula sa umapaw na creek dito. Ngayong araw, umabot na ng 12.51 meters ang water level sa Laguna de Bay. Ayon sa Laguna Lake Development Authority, lagpas na ito sa critical high threshold na 12.50 meters. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na magbaha sa mga lugar na malapit sa Laguna de Bay, kaya pinaghahanda na ang mga residente na lumikas. Sa Barangay GSIS sa San Pedro, Laguna, tanging mga lubid ang ginawang sandala ng mga residente para mailigtas sa mga sarili laban sa rumaragasang tubig sa creek. Nagtulong-tulong ang mga kawani ng barangay, Bureau of Fire Protection at City Disaster Risk Reduction and Management Office na masagip isa-isa ang residente. Ayon sa kapitan ng barangay, nasa kabuuang 27 pamilya na nakatira sa tabi ng creek ang inilikas mula sa flash flood.
Since last year po, nung una itong naranasan doon sa area na yon, gawa ng pagkakaroon ng retaining wall sa kabilang village, ang naging resulta po yung hampas ho at volume ng tubig na noon ay banayad at payapa, pumunta na po sa barangay namin. Kaya po tumataas yung tubig doon sa area ng mga bahay, sa cluster area.
Ayon sa mga residente, nasa 20 minuto lang ang tinagal hanggang umapaw ang creek. Kaya hindi nila sukat akalain na tataas ang level ng tubig, lalo't marami sa kanila ay higit 10 taon nang naninirahan roon. Ang pinakamatanda sa mga nirescue ay si Nenita na 80 taong gulang na. Dahil mag-isa na lang sa buhay, pamamalimos ang kanyang inaasahan para makakain sa araw-araw.
Wala akong pagkain. Wala akong hanap buhay. Wala na akong pamilya.
Ang person with disability na si Lourdes, binuhos ang buong lakas para makaligtas sa panganib ng flash flood. Hindi niya ininda ang karamdaman, lalo't solo niyang binubuhay ang sarili.
Ako na lang talaga nag-iisa. Unang kinakaya ko na lang ang sarili ko. Kasi hindi pa naman ako nag-isip talaga na hindi ko kayanin eh. Hanggat kaya ko pa sa ano ko, kayanin ko. Mahirap nang umasa ng umasa, ma'am eh. Wala naman kang ano sa buhay ngayon kung hindi ka magkikilos, di ba?
Kahit normal na sa mga residente ang pagtawid sa creek para marating ang highway, sobra pa ring takot ang naramdaman ni Cheryl habang pinapanood na nakakapit ang mga anak sa lubid para makalagpas sa malakas na agos ng tubig.
Siya. Pero nang nakikita ko po tayo yung mga anak ko na tumatawid, natatakot po ako. Ini-imagine ko paano kung mahulog sila dun sa rumaragasang tubig. Nang nakatawid na po sila lahat, sabi ko, nakahinga po ako ng malasag. Ay, salamat sa Diyos, nakatawid na yung mga anak ko. Kasi first time po talaga namin yun sa 15 years na nakatira na po kami dyan.
Inaasahang hanggang linggo mananatili sa evacuation center ang mga pamilyang apektado ng flash flood, lalo't dalawang bagyong nagpapaulan ngayon sa bansa. Ralph, dahil nakatira malapit sa creek ang mga nirescue, plano ng lokal na pamahalaan na i-relocate sila sa isang government housing sa katabing barangay na under construction pa sa ngayon. Balik sa'yo, Ralph.
Maraming salamat, Michelle Giliang, nag-uulat live mula San Pedro City, Laguna.